Ito ang Treasure Mountain sa Tanay Rizal na dinarayo ng mga turista at nagbigay hanap buhay sa mga residente dito. 2017 pa ay nagdadala na ito ng turismo sa bayan ng Tanay. Subalit makalipas ang ilang taon, bigla itong ipinasara sa pamamagitan ng closure order mula sa Tanay LGU. Ayon sa closure order, lumabag umano ang Treasure Mountain sa ilang mga batas at ordinansa, kabilang ang Internal Revenue Code ng Tanay, Zoning Ordinance, INIFAS Act at National Building Code. Pero giit ng mga taga Treasure Mountain, nag-uumpisa pa lang sila noong 2017 ay nag-a-apply at nag-comply na sila base sa sinasabi ng batas para magkaroon ng business permit. Pero sa kabila nito ay wala silang natatanggap na approval o kahit man lang denial mula sa pamahalaang bayan ng Tanay. Kaya naman pakiramdam nila ay pinag-iinitan sila sa kabila ng ambag nito sa turismo para sa bayan. Hindi lang hanap buhay ang nawala sa mga tao kundi pati ang trauma sa bawat empleyado. Sinalakay kasi ito ng NBI noong July 17, 2024. Sa CCTV makikita na tila naging kriminal ang mga tao dito na nagtatrabaho lamang, pinusasan at na-detain ng isang linggo. Pero nakapagtataka umano ayon sa mga empleyado. Sinalakay muna sila bago ipaskil ang closure order ng Tanay LGU kasama ang DENR. Wala umanong due diligence sa aksyong ito na nagdulot ng trauma sa mga empleyado.
Nagulat na lang po ako nung July 17, 2024, tanghali po yon na bigla pong dumating po ang mga taga-NBI. Dahil po sa phobia namin, sa takot ko po sumama kami doon, sinama-sama po kami doon sa likod sa may opisina po ng Treasure Mountain. Doon po kami pinagsama-sama, yung mga kasama namin doon, kami lahat. Mga armado po sila lahat. Sa sobra po naming takot. Nagkaroon po ako ng phobia, na-detain pa po ako sa NBI Imus Cavite. One week po ako naghihintay doon para makalabas. Hanggang ngayon po, takot pa rin po ako.
Ma'am, ano yung sitwasyon doon? Gaano karami yung pumasok dito sa inyo? Anong ginawa sa mga empleyado?
Sobra pong dami. Para po kaming kriminal na wala naman po kaming mga baril. Lalo na marami po kaming mga babaeng empleyado. Lahat po ng security guard ginawa nila, pinusasan po nila. Pinilit po nila kaming pagsama-samahin doon sa likod ng opisina. Napakadaming NBI. Ito pong alfresco, puno po sa NBI. Hindi po kami kriminal para po nila ganunin. Ordinaryong tao kami, mga empleyado lang po kami. Dapat, kausapin lang dapat nila kami, hindi kami, dito, doon ako na ano, nung dinitain kami na wala kaming kasalanan. Nung tinanong po ako, dahil ako po ang naka-inquest, tinanong po ng prosecutor kung mayroon po daw video yung NBI. Ang sabi po ng NBI, wala po daw silang video. Ang sabi po, wala rin po. Sabi, may picture po ba kayo? Wala din po daw silang picture.
Tinanong din po sila, mayroon po ba kayong permit para sa barangay para po mang i-raid nyo? Wala rin po daw. Tinanong din po sila, ito po bang resort na to, siya lang ba ang resort dito? Hindi din po. Kumbaga yung pang ano, bakit kami lang sa Treasure Mountain ang pinag-iinitan? Bakit sa dami bang resort dyan, lahat ba may permit?
Totoo lang, parang nawalan ako ng ano talaga sa NBI. Siyempre, gobyerno yan eh. Natin na ano, nawalan ako ng ano sa kanila. Pati yung asawa ko na may sakit, na ano, na trauma din. Kasi nalaman niya, pinaalam ko kasi sa anak ko. Tumawag ako nga, hinuni-raid kami ng NBI. Eh yung tumawag doon kay mama niya, na si Papa, hinuli daw sila ng NBI. Hindi natakot ang asawa ko. Ang asawa ko kagagaling lang sir sa sakit. Kaya sobrang ano, ay hindi, umuwi ako nun sir sa bahay. Pag uwi ko, bumalik ako dito. Siyempre duty ako pagkagabi eh. Yung anak ko, sumabay sa akin. Takot na takot yung anak ko dito ng trabaho. Alam na nangagaligpit ako ay, saan ka punta pa? Sabi ko, uwi ako. Sumama ka agad sa akin. Na trauma yung anak ko dito nga.
Trauma.
Kasi nakikita na kasi ako ng nangyayari na nakaposas po kami.
Opo.
May ano yan sir, may monitor makukuha sa CCTV yan kung ano ang nangyari dito sa amin.
Pero ang nakapagtataka umano ayon sa mga empleyado, sinalakay muna sila bago ipaskil ang closure order ng Tanay LGU. Isa pang malaking katanungan para sa mga tao dito ay sinasabi ng DENR na ang Treasure Mountain sa Barangay Cuyambay sa Tanay ay within Kaliwa River Forest Reserve, pero sa dinami-daming campsite sa paligid ng Treasure Mountain ay bukod tanging sila lang ang ipinasasara. Giit ng mga taga Treasure Mountain, may titulo sila sa lupang iyon kaya may karapatan sila para dito. Dahil sa pangyayaring ito, patong-patong na kaso naman ang isinampa ng pamunuan ng Treasure Mountain sa Tanay LGU. Kabilang dito ang mayor, vice mayor at tatlo pang opisyal dahil sa tagal na nakabinbin sa munisipyo ang kanilang aplikasyon para sa permit to operate. Giit na abogado ng Treasure Mountain, malinaw na nagpabaya ang Tanay LGU lalo na sa pagpapatupad ng Republic Act 1102 o Ease of Doing Business. Ayon naman sa DILG, kapag may mga ganitong sitwasyon ay maaari sila mag-complain at para maimbestigahan ito. Pero sir, ibig sabihin, di ba meron tayong mga DILG per bayan eh, no? Sa buong Pilipinas per bayan. So namomonitor nila yung mga ganyang problema kung ano.
Pwede silang magsabi doon.
Kailangan.
Kasi parte kami, hindi lang DILG actually yung nagmo-monitor sa Ease of Doing Business. Isang bahagi lang ng DILG, kasama namin dyan ang DTI, Anti-Red Tape Authority, na siyang very active ngayon ang Anti-Red Tape Authority sa pag-monitor din ng mga compliance ng mga local government units sa Ease of Doing Business. So, marami nang magkakatulong dyan sa monitoring, hindi lamang DILG.
Pwedeng iparating kahit saan, kahit aling opisina. Pwedeng iparating para malaman kung anong mga kadahilanan.
Doon sa mga
Kahit aling mga opisina na nagmo-monitor doon sa compliance ng munisipyo sa ease of doing business.
Samantala, sinusubukan naman na makuha ang panig ng Tanay LGU kaugnay sa isyong ito. Patuloy ang Southpost Pilipinas sa pagtutok sa isyong ito ng Treasure Mountain at Tanay LGU. Mula sa Tanay Rizal, Robert Maico, naghahatid ng totoong balita at impormasyong sigurado dahil Team Southpost, tatak Southpost.